Kung ang love life mo minsan mapait, huwag ka mag-alala. Di ka nag-iisa. May kasabay ka, si Papaitan! Isang sabaw na literal na mapait, pero sa sobrang sarap, mapapaka-bitter ka rin sa bawat higop. Halika kayo mga kadwa, samahan niyo ako at alamin natin kung saan nga ba galing ang papaitan. Papaitan, or sometimes tinatawag ding pinapaitan, ay isa sa mga iconic na Ilocano dishes. At bakit nga ba papaitan ang tawag? Simple lang, kasi gawa ito sa laman loob ng kambing o baka. Tapos nilagyan ng apdo o bile na siyang nagbibigay ng signature na mapait na lasa. Kaya kung akala mo lang puso ang marunong maging bitter, mali ka! Pati sabaw, kaya rin! Saan nga ba ito nagmula? Galing ito sa Ilocos Region, kilala sa mga pagkaing matapang ang lasa at hindi tinatago ang tunay na karakter. Kung baga sa tao, honest si Papaitan, bitter talaga siya at proud pa. Ano-ano nga ba ang mga ingredients? Unang bida, laman loob ng kambing o baka, bituka, atay, puso at minsan tuwalya. Oo, yung part na usually iniiwasan ng iba, dito ginagawa nating bida. Luya at sibuyas para tanggal ang lansa at syempre, pampasarap. Siling pansigang at paminta para may konting kick. Apdo o bile, ito ang star. Siya ang nagdadala ng mapait sa papaitan. Kung wala ito, ordinary sabaw lang yan, hindi papaitan. At syempre, asin at patis kasi walang Pinoy dish na kompleto kung walang alat. Mga iba't ibang bersyon, may beef papaitan kung hindi available ang kambing. May mga version na gumagamit ng kalamansi o suka para may konting asim at bawas pait. Yung iba, ilalagyan ng siling labuyo para maging extra challenge sa mga matapang ang dila. Meron ding modernized papaitan na less bile para sa mga hindi hardcore. Pero syempre, mas legit pa rin yung original na talagang mapapakunot noo ka sa pait. Ano-ano nga ba ang mga benefits? Oo mga kaibigan, may benefits si papaitan. Dahil sa laman loob, mataas ito sa protina at iron, good for energy. Pampagana kumain kasi ang pait ay nakakapag-stimulate ng appetite. At syempre, isa itong certified pulutan king, partner ng mga tropa kapag may inuman. Kasi perfect na sabaw pampatanggal ng tama o pampalakas ng loob bago ka mag-open ng kwento ng ex mo. Mga fun facts, sa probinsya, kadalasang may sariling butcher's version ng papaitan. Fresh na fresh, diretso sa kawa at walang labis, walang kulang.
Sa Ilocos, considered comfort food ito. Oo, kahit bitter, comfort food pa rin. At sa totoo lang, papaitan teaches us a life lesson. Kahit mapait, may sarap pa rin. Kaya next time na may magsabi sa'yo na bitter ka, sagutin mo lang ng oo kasi mahilig ako sa papaitan. Isang sabaw na hindi lang pampabusog, kundi pampatawa, pampainit ng katawan at pampaalala na minsan nasa pait din ang tunay na sarap ng buhay. Ang papaitan, yummy!